Magandang umaga sa inyong lahat, mga idol. Welcome to my channel, Doremon's Travel Vlog. Sa ngayon mga idol, dito muna tayo sa isang 7-Eleven kung saan na tayo muna ay order ng kape habang nag-aantay tayo ng buena mano. Wala pa tayong buena mano sa ngayon kasi kagabi ang haba ng tulog natin. Tinanghali tayo ng gising kaya ngayon pa lang tayo mag-uumpisa ng biyahe. Ito tayo umorder sa isang tindahan, 7-Eleven mga idol, dito sa malapit lang sa Olops. Yan yung Olops na private school dito sa Marikina, sa may General Ordonez Street. Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsuporta ng aking channel, Doremon's Travel Vlog sa YouTube tayo, mga idol. Shoutout nga pala doon sa ating mga kasamahan sa Solid Tropang Aston. Sarap ng kape. At saka shoutout din doon sa ating mga kaibigan na vlogger, kay Sir Kabudol Vlog, kay Sir Labid Junior Vlog. Mabuhay kayo mga sir. Tuloy lang tayo sa ating hanap buhay upang magkaroon tayo ng biyaya para masuportahan natin ang pangailangan ng ating mga anak, ng ating asawa, masuportahan ang pangailangan ng bawat tahanan. Kaya hanap buhay tayo at ingatan natin ang ating sarili dahil ang sarili natin, ang ating kalusugan, ang puhunan ng ating hanap buhay mga idol. Hanggang dito na lang at hanggang sa muli mga guys. Maraming salamat sa inyo lahat at shoutout din doon sa Solid Tropang Aston sa namumuno ng ating samahan. Mabuhay ang Solid Tropang Aston. Tuloy ang laban, tuloy ang hanap buhay mga guys. At saka shoutout din doon sa ating boss, sa may-ari ng sasakyan na binabiyahe natin araw-araw, kay Ma'am Chris at saka kay Sir Boy na nakatira sa ngayon sa Angeles, Pampanga. Magandang umaga sa inyong lahat. Ito, maghahanap na tayo ngayon. Inumin muna natin yung ating kape para di lumamig. Yan, napakasarap mga idol. Yan, brewed coffee mga idol. Brewed coffee, walang asukal para hindi tayo magkaroon ng diabetes. Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Hanggang dito na lang at hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all mga idol.